Napakaganda. Ooh. Hey guys!
Shout out!
Yay!
Shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out. Woo! Woohoo! Ang ganda! Woo! Ganda. Oh! May hagdan dito. Merong falls doon diretso na mainit na tubig guys. Yan. Etong umaagos na to, malamig yan. Guys, wala tayong baso.
Tinang kami ni Nanang. Shoutout sa'yo, Nang.
Shoutout nang hindi ka nagbigay ng ano, baso.
Ang galing. Ang galing.
Sige, pero may shot glass.
Ah, meron.
Ano? Oh, dinemo nyo pa.
Atras ka, bante.
Oh, sarap mag-ihaw guys. Mhm.
Tama na, ito. Hindi na umaga, hotdog na naman, no.
Baba yung, itong itlog dito na lang to para yung kaldereta dito.
Dapat kasi inano na to eh. Parang ang wala namang kasing kutsara. Asan na yung bagong kanin? Sabi mamaya na yung bagong kanin.
Nilagyan nyo na, na parang na full sign.
No. Pwede seven step ni si favorite na.
Seven step lang eh.
Hindi ko apaya, may kaji nagurayo.
Gino.
Gitaran?
Gitaran.
Hmm.
Di pala bagga.
Di agigitan. Ay, di handa pa naman ka
Sweep.
Sarap.
niya.
Sweep.
Ito siyan.
Sige love, lagay mo lang yan love.
Labs, kain ka na.
Kain na tayo.
Hey. Hey, bro. Hey.
Yun, that's it.
Hey, madam.
Di ba masarap?
Ben, hey.
Hmm, selfie kan.
Sige, bye.
Sige, selfie.
Bye, selfie ka.
Mo mga walay mo ka.
Hey.
Hey.
Hindi, gulo na yun.
Laban?
Laban. Grabe sa stick ay ni, luging matan.
Ang sarap ng ano, pagkain.
Pero malabang ka dun, oh.
<laughs> Walang ligtas.
Ay, sudaw, malumatin do. Kaldereta.
Bro.
Wala ba da?
Let's go maligo. Ow! Ang lamig!
Ami.
Crabs. Maraming crabs talaga yan.
Oo.
Huli.
Oh.
Hawak. Pakita.
Dalawa eh, mas malaki yung isa, sayang. Ha? Hindi yung vlog?
Pakita, pakita.
Magbablog.
Eh, at naulam to eh.
Eh. Ayan o.
Naulam. Hmm.
<laughs>
Hindi naman abot yan eh, maliit yung kamay.
Ito yung part na mainit guys, nakakapaso. Yan, nakakapaso yan. Pwedeng magpa maglaga ng itlog dito guys. Ayan. Pwedeng maglaga ng itlog, tingnan nyo may mga shells. Ayan. Init. Init. Ah, umuusok oh. Ang init, umuusok. <laughs> Wow! Wow!
Kailangan nga pumunta doon sa kuweba eh.
Wow!
Hindi ba nakita mo kuweba doon? Tubig ko ba yun? Malawak yung tubig doon sa iba. Talon ka ng talon to, madisgrasya ka pa.
Oh! Solid! Hee! Akyat tayo. Uy, may parang kuweba. Oh, sheesh. Uh. Wow, taas. Taas. Oh!
Ang linaw ng tubig. Wow! Wow! Yee! Boom! Hello guys!
Hello, Boy Tapyas.
Hello!
Sarap maligo dito, oh, maano.
<laughs> Ang linaw. Oh, sheesh! Ang ganda. Hey, Do. Hey, Ben. Hey, Ben.
Picture mo ako na yung sa cellphone mo.
Eh, pare, pag, pag kita, tulak kita, pas lang yan.
Ayoko.
Magdas ka na.
Lamig!
Ang kadala, nandiyan naman si Pablo, ay naman si ano, Neki, eh, lab. Lab.
Ayoko.
Abangan mo ako dyan. Dito, three, talon, no? Eh, eh, lumusot yung life jacket niya.
Ah! <laughs> Nakainom!
Lalim kasi. Dito, punta ka doon kay Epo.
Nakainom!
Huwag mo kasi yun yung bunganga mo. Punta kay Epo.
<laughs> Tawa lang tawa yun. <laughs>
Kay Epo ka na. Mangawit pa yung paa mo.
Tawa lang tawa. Hindi, okay na yan. Nakamove on na yan. Okay na.
Okay na.
Okay na. <laughs>
Sinokot na. Dalam.
Lalim.
Dalam. Nay! Oh, sarap. Oh, lagi isda, bro, bro. Bunog ni Junior yun eh.
Ang laki. Isda nga.
Buno eh?
Hmm.
Langoy aso, aso, aso. Ah, lumubog yung aso niya.
Dito ka na lang, bababaw lang lang.
Go!
Buwari.
Oh.
Lutang na lutang. Kaya lumabog.
Alala.
Uy, ano, huwag mo ko lunurin. Ikaw taga-sagip mong hayop ka. Ay!
Ay!
Mali papansin.
Galing mo naman, bes.
Ayoko na nga sa'yo.
Ano malulunod
Wala ko taga-kwenta ka sa ulong ko.
Ayaw lumulod. Ayaw, ayaw.
Eh.
Mababaw na!
Lala, <laughs> lumalangay pa rin.
Sige pa!
<laughs>
Sige pa! Konti na lang!
Hi guys, hi ka doon. Hi. Hi ka na, dali. Hi, hi ka, hi ka na.
Boy, boy, ano ba yun? Ang galing lumangoy, oh.
Oo.
Oo.
O, dyan ka na.
Ang galing lumangoy, oh.
Mababaw na. Dahan-dahan ka lang dyan, ha.
Pang.
Pero mas, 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 mas malinaw sa ano, no? Sa balot, no? Yung ano? Bottom ice. Hindi, hindi.
Bang!
Tayo rin, talon rin kami dito.
Yo! Sapa.
Saba, saba, saba. Saba, saba.
Oh!
Oh! Sinisid ka, oh.
Hindi.
Hindi, tingnan mo yung ano, tingnan mo yung isda sa...
Tuyo, tuyo pa yung buhok, tuyo pa ang buhok. Tignan mo kung may isda sa ano sa ilalim.
Sa labas sa mata, dilat ka sa loob.
Hindi, mata.
Dilat, dilat, dilat. Dilat, dilat. Hindi, dilat ka.
Ay, ah.
Makita mo yung sa isa lang naman.
Oh!
Hi! Masarap dito. Hindi kayo makakapunta dahil malayo to.
Ano? Mas, mas
Kami rin malayo to. Napagod kami.
Kumuna ako yung buhaya.
Mapapagod din kayo sa bato-bato.
Ako yung buhaya, Ben!
Yung mga bato dito parang talangka din. Nang-iipit. Nang-ipit ng paa.
Kaya na yung kala mo ano?
Baka talangka talaga yun.
Na ano yung...
Hindi kayo makakapunta. Malayo to.
Malayo sa Cavite.
Sulit, sulit naman.
Sulit. Let's go.
Susulitin ang biyaheng malayo. Tara na!
Ano masabi nyo, guys?
Masarap. Sulit, sulit dito. Sobra.
Sobrang lamig.
Hindi kayo <laughs> makakapunta. Malayo to. Hindi nyo alam to.
Kami.
Ayan na. Ayan na. <laughs>
Uy, teka. Teka lang.
Bakit? Mauna mauna, malalim pa man din dito. Alam mo tumalon eh. Ang dali-dali lang.
Langoy na.
Tara na.
Malalim dyan.
O, bilisan mo kasi.
Hindi, kayan.
Sabay ka eh. Tanda, may buhaya pa tayo.
Langoy na.
Bilisan mo!
Oo, lalangoy na.
Bilis! Bahala ka, tagal pa lang.
Wow! Kamay mo. Ay, pwede naman eh. Uy, malalim po ako.
Thank you. Tara na.
Tara na.
Ulit.